Sakto kuya, pantanggal mo.
Hmm.
Kung wala, kukupapakuha ko yung gamit ko doon.
Yeah.
Yan, ngayon lang daw bubuksan yan. Mula nung naikabit. Ginagawa ni kuya, lagayan ng pa pain ba kuya?
Mm.
Lagayan ng pain. Yan.
Yung lagay ng kitang.
Yan.
Sexy mo talaga, Robert, ah.
May takit pusa.
Mm.
Kaya nga.
Yan.
Robert, ba't suot mo yung shirt ni Sayon?
Baho ah. Good day, good day.
Hmm? Nag-ahos taki.
Another blood.
Ah, update tayo guys.
Saan kaya tumae ang pusa?
Gagawin ni kuya yung kanilang poso. Medyo mabigat na.
Ay, Robert, where we go?
Ayan.
Ano silayan niya?
Mabigat.
Kamse, si Jerwin ba? Na-in love na kay Ate Nini.
Bango nung niluluto ni kuya.
Ah.
Luto na kuya.
Eh, ano sila natin ako tayo sabaw? Dahil pa sabaw eh.
Ah. Are na. Ginataang tulingan na may taba-taba. Sarap ah. Ha. Yeah.
Tama sabaw.
Kuya?
Tama sabaw, tama sa ano.
Ah, tikman natin. Tikman natin. Tikmi, tikmi. Ah. Mia mia. Very good. Alright. Sarap kuya.
Hmm?
Sarap. We. Sakto kuya, pantanggal mo.
Hmm.
Kung wala, kukupapakuha ko yung gamit ko doon.
Hindi ah, sakto na.
Yan, ngayon lang daw bubuksan yan. Mula nung naikabit. May isang taon na ba kuya ta? Eh, home.
Wala pa.
Iba-iba pala tatak.
Ano lang ito eh, nung mag-eleksyon, galing ito sa kandidato eh.
Ah, bigay. Donate. Ayos ah. Dapat to may langis.
Hmm. Eh, yan oh, paligo ng langis yan eh.
Para ito. Para hindi magasgas yung bakal.
Dapat kasi dyan grasa.
Hmm.
Para hindi agad maalis. Pag langis eh, hindi rin maalis eh.
Ano, wala na mag-ano, ano, nakapadlock sa likod.
Ay, naggagawa sila sa ano? Sa ginagawang bahay.
Nagawa sila ngayong hapon?
Oh, ayun oh.
Gumagawa?
Oo. Hindi mo ba naririnig yan?
Dun ba yun?
Oo. Ah. May ano, may tent. Daming naliligo sa dagat ngayon. Kalmado kasi. Yan. Ganda rito pagkakalmado ang dagat. Ayan. Vlog-vlog lang tayo guys. Ayan ah. May nag-tent din dyan. Ayan. Isusum to eh. Ayan, naka-zoom. Ayan. Ayan, nagpapabunot ng puti yung ano, thunders.
Hoy, papunta ka na nga eh. Buti ka nga, ingkang-ingkang ka, Joe. Pagka punta tayo ulit sa bundok, ihulog ko talaga si Orlando.
Hindi mo ba nga kokonti.
Yeah. Eh.
Blah!
Eh. <laughs> Ay, ka na naman.
Shout out! Oy, thank you so much po. Ay, magla-live na pala tayo mamaya.
Ah, sige lang. Ah.
Live. Thank you so much po sa mga sinabi niyo tungkol kay Sarah Cute T V. Totoo po, kaya Sarah Cute T V because I'm so cute.
Hmm.
Wow.
Si Sarah at si Cute.
Hindi, oy. Magtip. Dapat may picture tayo ng iba. Palitan mo talaga.
Ha?
Sama natin si Joe.
Wala naman kalawang.
Mukhang nabilog na kuya.
Hindi. Wala kalawang. Nasa kaya ibinalik kaya nun ng langis.
Ilang, ay, kinuha nung ano.
Ah, pwede. Pwede, binalik.
Ah.
Para lang ano. May dala siyang butterfly. Yung, ang laruan niya, butterfly na plastic. Lahat ng kulay. May green, blue,
Tigas ah.
Hmm. Aba. Ano na, mga na.
Baka ko gamit kuya.
Oo.
Sakit.
Oo.
Teka lang.
Wala na.
Yan, baklas na guys. Yan, so ito, namakat. Ano kailangan kuya?
Flies.
Plies?
Hmm, flies sila dyan eh.
Hindi, meron ako doon sa sasakyan.
Yan, dito meron sila. Mamaya pagdating ni Jerwin.
Ano po yun?
Yung flies. Flies.
Ano po? Palibre.
Ah, ano yan?
Yan.
Ano yung... Ano? Gabi tubo?
Alin ang price yun? Meron ako dun eh.
Mamaya, pagdating ni Jerwin, alamin ni Jerwin.
Ayan po, sige po.
Yan po yun.
Yung dati mong poso kuya, may mga tornilyo yun ah.
Oo, oh, nasa bahay na ata yun. Iuwi na.
Kuya, asan? Ayun na pala yung tools.
Pinangahuyan ng bayaw ko.
Kaya may tools si Justin.
Ang, ang flies niyo dyan na na, Jerwin. Ah, pero.
Sino may price dyan?
Putol yung isang tornilyo.
Kaya, babe, dapat palitan ng stainless na yun.
Stainless sana kuya.
Hmm, para hindi kinakalawang yung palitan na lahat yan.
Wala yung mga tornilyo ko kasi. Nasa motor eh.
Hmm, pwede nga yun dyan.
Puro stainless yung nasa motor ko eh.
Oo, kahit yung sa mga sa bangka, pag bago ko i pag bagong bili, bago ko ano sa bangka, eh, palit ko lahat ng stainless. Yeah.
Eh pala eh, meron pala eh.
Wala ako ng
Eh, ayun yung sa bahay ko. Oh, yung nasa yung kami ng puso.
alambre.
Ayan. Marami tayong alambre.
Ah, gagawin mo washer kuya?
Oh.
Wait, alambre. Ayun oh. Dito, magpuputol ko doon.
Asan?
Pero yung yung ganito ko.
Tralala, tralala.
Ito, ito. Ito, ganito ko.
Gagawin washer.
Dito na ba, ibabad niyo muna sa batsama. Ako mahugasan.
Ano yan?
Yung dala-dala ko galing sa... Hanapin ko yung taing puso niya.
So, yun guys. At re-remedyohan ni kuya ng ano, para may washer.
Ano na lang tubo nandiyan, pwede na natin sila.
Oo. Ang higpitan ni Kuya. Maluwag na po.
Mm, lum lumapat na kaya ayaw umigo.
Umigo.
Kumukontra.
Mm.
Pero dito, walang buhangin. Wala siya ng buhangin dyan, wala. Kasi kung may bara yan, kung may tinga, lulubog na yung tubig.
Balot yan ng ano eh, kulambo yung tubo niyan.
Ay, meron po ito.
Hmm. Yung sa ilalim, yung dulo, balot yan ng kulambo.
May net siya. Yan. D I Y washer.
Hmm. Tubo pa rin. Importante lang lumaro ito eh.
Yan po. Gumagalaw na.
Hmm.
Ah, tumukod na po ano, kaya what?
Hmm.
Yun.
Baliktarin natin.
Ay, kalawang na rin pala ito. Kinalawang na. Ube, fourteen.
Oo, dose, katorse. Katorse lang ano mo.
Ito, fourteen.
Ah, dose pala, dose.
dose.
Ayos na rin. Yun lang, putol nga.
Ay, naputol lang.
Hmm.
Hindi na magamit to, kuya.
Hindi, hindi na lang ng ano pagkaka.
Baka hindi naman namamatay.
Hmm. Hindi naman sisingay pagka mahigpit lahat. Yung tatlong ano.
Kinalawang na to. Pabalik ko na to.
Ano talaga yan ito? Para ng fish kung saan saan nakakarating.
<laughs> Je! Balik mo na to. Je! Balik mo na. Balik mo na. Lock mo uli yun ah. Ah. Lilinis na naman si Sarah. Si Sarah Kulit T V. <laughs> Ma, dapat hindi Sarah Cute yung ano mo eh.
Ay. Ano?
Sarah Kulit T V.
Visit kay, kaya nga ako, si tito mo gumawa ng channel ko na yan, Sarah Cute T V, kasi cute nga.
<laughs> Makulit ka eh. Ay, ala. Warning na yung battery ko.
Yan.
Pagkatapos ko ito, wawalisin ko pa yung dagat.
Hmm. Yan. Ganda ng kalaykay na yan ah.
Hmm.
Yun pa.
Kung kaya may butas na yan, may talangka.
Kalmado yung dagat dahil naliligo.
Ayaw ni, ayaw ni Konsi na kinakalaw ko kasi nga, kailangan mataas. Aba, parang gusto ko makialog-alog doon.
Alright. Tignan natin yung ginagawa ni Kuya. Kung goods na. Humigpit Kuya.
Hmm. Hindi, isa lang.
Isa lang talaga, no?
Hmm.
Hindi naaabot. Ay, alam, hindi mo rin pala matatanggal, no?
Hmm, tatangkot kumapit.
Bagay, di naman sisingaw yan.
Oh, kapal yung goma eh.
Bagay, pag may langis na yan, hindi na, ano, kakalawangin.
Hmm.
Yun.
Nasaan yung ano? Tubo. Testing one, two, three.
Ito, Kuya. Testing. The moment of truth. Nakababa, Kuya.
Ayun.
Uy.
Ayun.
Tumaan na.
Hmm. Wala na yung ganit.
<laughs>
Pero kulang pa rin sa ano. Kulang pa rin sa washer.
Washer na, Kuya.
Dapat mataas yung ano. Pagbili ng tornilyo, bibili na lang ang washer.
Yung lighter mo, Jack?
Stainless na, Kuya.
Hmm.
Kuya, may lighter po ba kayo?
Ito to, kalawang.
Ha?
Lighter po.
Bakit?
Huh?
Teka.
Sisiga kaya?
Mm.
Ay, Justin, doon mo. Ano ba?
Ay, oo nga, gumaan na oh.
Saan, Kuya?
Ano ba?
Oo nga.
Oh.
Ah, kulang, kulang pa na.
Meron pa sa angat.
Ayos na. Ayan. Ay, wag yan. Wag. Gagamitin ni Kuya yan.
Di na. Hindi ko na gagamitin yan.
Ha?
Hindi, malambot yan.
Malambot.
Ang babaw ng pasig yan.
Magsusunog kayo? Bawal. Bawal. Baka masigaan nyo yung bangka niya, may gasolina yan. Yan. May gasolina yung mga bangka. Baka masu makasunog pa kayo. Wag na. Wag, Joanne. Liliyab bangka.
Walang gasolina.
Meron.
Paano liliyab yung
May mga makina yan.
Kalayo-layo.
Wag, mahangin. Bawal nga. Wag nyo ipilit. Psst. Joanne.
Bakit sila nagsisilab din eh?
So, yun guys. Ayan na. Ang tulingan, ginataang tulingan. Sarap ah. Pinatay na ni Kuya. Patay na. Ayan. So, pinakuha natin yung gamit natin doon para makalag natin ng maayos tong ano, poso. Ayan. Alright. So, hintayin natin si Kuya. Ayan. May voice command to eh. Stop mo daw ma.
Alin?
Ayan, sabihin mo daw.
Stop, um.
Stop! Rick!
Ha? Nandiyan na. So, yun guys. So, dito tayo ngayon. Tignan naman natin yung ginagawa ni Kuya. Lagayan ng pa pain ba, Kuya?
Mm.
Lagayan ng pain. Yan.
Pero, um, lagay ng kitang.
Yan. Kanina, ang ginawa niya yung poso.
Mm.
Ngayon naman, itong lagayan ng kitang.
Yeah.
Ah, divider.
May divider na.
Ayun.
Yes.
Para ayos ang ano. Ayos na. At ito ang kanyang bangka. At siya ay lalaot na. Yan o. Si Cobra. Ayan.
Ano? Ang ganda ng camera mo, kahit madilim yan, oh.
Oo nga.
Oh, liwanag, oh.
Oh, ayan oh.
Oh.
Shoutout kay Kuya Tolits oh.
Oy, shout out.
Ayan oh.
Yan. Ang ganda ng camera.
Suportahan natin si Kuya Tolits.
Oh, yan. Ang, ang ganda ng camera na yan. Sana all.
<laughs> Sana all.
Sana all.
<laughs>
<laughs> Ah.
Kahit madilim na, kahit medyo walang araw, oh.
Ah, di ba?
Yun nga, yun nga sinasabi ni ano, ni Maruko.
Oo, ay, ay, ayan, kahit na nga madilim na, kahit na madilim na,
Ganda oh.
Maliwanag.
pagkaliwanag na ganyan.
Oh, basta't nakasagap siya ng konting liwanag, maliwanag siya.
Kaya nga, din mo, oh. Anong oras na? Mag-aalas sais na, oh. Din mo ang camera.
Oo nga.
Oh.
Liwanag na.
Liwanag talaga.
Sa GoPro ko, madilim na to.
Oo, ito, sigarto. Wala.
Ayan.
Wala na ito, wala ito. Medyo...
Kaya pag sa bundok ako, pag yung alanganing oras na, hindi na ako nagbibideo.
Maganda ang ano,
Oo. Iba kasi.
Cellphone na ginagamit ko.
Oo. Iba kasi paggabi sa kwan eh.
Eh ngayon, panglaban na sa bundok to.
Oo. Hanggang kwan yan. Talagang okay yan.
Taas pa.
Ayan. Ay, katulad yan kay kwan. Kay Idol Japper, ganyan.
Oo.
Kanya ay merong kwan eh. Ano eh, meron din stand, yung, yung nabukas.
Wala. May kinakabit.
Ayun, ang, ang kay Idol Japper, merong ganyan, nahaba, tapos meron pag isang stand.
pwedeng itayo lang.
Kahit siya ay yung, yung pakunto-kunto lang, oh, nakakuha sa kanya. Oh, isang araw doon, oh, nakaupo doon. Oh, naka, nakaganyan lang siya, oh. Nakaganyan lang
Daldal ng
Bibilang ko yung ano.
siya.
daldal.
Oo.
Binigay ko na kay Hazel yung ano eh. Yung sa akin. Lahat na. May, may ganyan din ako.
Ganito.
Oo, oh, ito, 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 ito.
Yung hawakan.
Oo.
Pangdagat, pantubig.
Nasaan?
Mm-mm.
Nandyan yata sa sasakyan eh.
Oh, akin na lang. Kasi ari, bali, sira ari, oh.
Sira ba yan?
Ayun, oh, bali, oh. Bali ang isa.
Ah, sige, bukas.
Oo.
Doon sa sasakyan ko, andun alam ko eh.
Sige, akin na.
Hindi ko naman, di naman ako nagdadagat eh.
Akin na lang, hindi mo na wala, hindi mo na gagamitin eh. Akin na lang. Hingin ko na lang.
Oh, sige. May ano, may ganito ka naman eh, di ba?
Oo, eh, may may ako.
Ayan.
Oo.
Yung ganito na lang kukunin ko doon.
Oo.
Yan. Bigay ko sa'yo.
Sige, salamat.
Alam ko nandyan sa sasakyan ko eh. Kasi hindi naman ako nagdadagat.
O kaya nga, ari pa.
Tsaka ano, hindi ko na binabasa yung ano ko. Kahit yung GoPro ko, madalang ko basahin yun.
Ako, hindi, hindi ko rin binabasa.
Oo.
Ito, hindi ko rin binabasa yung inulublob ko. Yung, yung ulan, yung nakuha ng ulan. Pero yung kamo ibabasa ko sa tubig,
So yun, ligo naman sila. Ligo sila Jerwin. Yan. Yan, huli ka. Ikaw ba yan? Meron ba dyan? May huli ka na? Yan, tingnan natin huli ni Kahaw. Yan.
Ah. Ang laki ah. Laki ng tsinelas. <laughs> Yun oh. Mga alimango. Ang bangka ni Kuya Tolits. Sobrang linis. Yan oh. Pakaganda. Alagang alaga. Ano Kuya Tolits ano?
Oo.
Pag di mo inalagaan talaga, sisira agad, no?
Oo.
Yan ang gusto ko sa bangka.
Kat na.
Malinis.
Oo.
Yan oh. twenty twenty-five. Ah, ito yung A B C niya. So, yun. At hindi pala pwedeng kainin yun, yung mga ano na yun. Huli ni Kahaw na maliliit na isda. Yan. Kaya, ayun, no. Yan lang ang kanyang huli. Napakalaking tsinelas. <laughs> Ayan. Stop recording. Yun. O, di ba? Right. Yeah. Gumagana na yung voice command. Yan. At uh, nangingisda pa siya. Ayan. Ayos natin yung ano natin, camera. Baka malaglag eh. So, yan. Daming ano dito. Bata. Sa ano, sa tabing dagat. So, ito yung ginagamit na bangka nila, ano, Kabungot tsaka ni Kahaw. Yeah. So, si Kahaw yata ang namamahala sa bangka na to. Ang Planet Soward.
Pangpangi.
Yeah. Kalmadong kalmado ang dagat, oh.
Yan.
Ayan na. Okay na?
Yan na. Pero kulang pa. Yan, shout out kay kuya.
Ayan na.
<laughs> Ha?
Ha.
Tama na. Tama na.
Tama na, baby.
Tama na.
Hapon na.
Hapon na.
So, ayan ang kanyang huli.
Ano? Uy, yan ang ating huli.
Sunrise na naman.
Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you. Hindi na mag ano.
Outro ka na?
Hindi na, sa akin. Tara, dali!
So, pang ano ko lang to, pang update. Alright, let's go. Let's go, let's go. Yan. So, napakalinaw pa rin ng ating camera kahit ganitong oras. Sa GoPro, madilim na yan. Yan o. Yan. Tapos na, kuya.
Mm.
Ayan o, ang linaw oh. Sa GoPro, madilim na yan, no?
Ah. Wala na. Basta lumubog ang araw.
Kay Kahaw, ano, labo na eh.
Hmm.
Binidyoan ko siya eh. Yung sa GoPro niya.
Ah.
Labo na. Yan. Stop.